Hello guys! Ayan. Early in the morning is maglalakad tayo. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ah, diba? Galaw-galaw din pag may time. Huwag kayo puro tambay-tambay sa bahay nyo. Huwag kayo puro upo-upo. Maglakad kayo, mag-exercise kayo. Ayan, no. Pwede dito sa amin, oh. Dito sa amin, pwede kang mag-jogging-jogging. O, diba? Uh, mag-jogging-jogging ka. Mag-walking-walking, ngayon. Kahit mga ano lang, thirty minutes or twenty minutes, okay na yun. O pag di kaya, edi fifteen. O pag di kaya din, o one minutes na lang para sa'yo, para di ka mapagod, o di ba?